Sinabi sa inyo. Dapat niyong ituloy Nara ang pagdi-divorce niyo.
Sa man ani mo ron? Na, tarong nga.
Sinuntok ko po si Jojo ang bibig mo.
Ah. Tarong nga. Na. Kas.
Alam ko wala kang ibang mapupuntahan.
Na.
Dumito ka hanggang sa mag-divorce.
Sunod.
Kasalanan ko rin na pinagsama ko kayong dalawa.
Na, sunod.
Problema ko po ito.
Very good. Yay! Clap, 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 clap.
Sumka kung may
Mm. Ipakita ng sir ha. Ug mahadalhan imo sa kanira imo dalon sa nina ha. Kana may mo example.
Ay.
Imo mo na ipakita ang sir taka mo dyan eh.
Balak kong pag-aralin ka sa ibang bansa.
Tara nga.
Aalis ka na pag-divorce na kayong dalawa.
Na.
Agad-agad. Decided na yun bago ko pa maaksidente.
Kailangan ba talagang umalis si Ate Nara
Mana ko, sir.
Mm, sunod.
agad-agad?
Na, sunod.
Hindi mo kailangan mag-aral.
Yehey! Human na ka sir, human ka, human ako sir, human ka, ha?
Mana ko, sir.
Oh, human na.
Huwag mo na siya babanggitin pa.